Bagong company na naman pala itatayo dito guys. Ayan oh, tinibag na naman. Oh. Ay, parang kailan na kababalik ko lang, kakalapag ko lang ulit ng Korea, kakatapos na ng kontrata ko, tapos ngayon, 1 year na naman. Papasok na naman yung 2025 guys. Tataas na naman yung sahod. Nauna lang namin nalaman yung opportunity dito sa Korea. Pero ngayon, alam nyo na, napanood nyo, di ba? Marami na kayong idea. Huwag nyo na bitawan. Tuloy-tuloy nyo na. Yan si Rico guys, isang buhay na patotoo para sa mga scholar natin. Diba? Number 1 na deserving yung tao na yan. Kasi dati naalala ko bro, sa Pilipinas ka, nagsisend ka sa akin nung yung pader mo, puro vocabs. Kwento mo ngayon bro. Dahil sobrang busy natin guys, hindi na tayo nakapaglaba kaya medyas natin magkaiba na. Sa umaga guys, hindi na ako nag-almusal. Tara, tubig na lang. Yun yun guys. Pati si Buko, yung alaga ko, wala nang tubig dahil sobrang busy ko. Yun siya oh. Yan na lang yung nagpapasaya sa akin sa mga araw na pagod. Pag uwi ko, sumasalubong sa akin yan. Hindi ko pa masikaso. So, yan. Stress reliever natin yan. Tara, pasok tayo guys. So, napakalamig sa labas. Nag-freeze si Bubong. So guys, good morning. So, araw ng linggo ngayon guys. At ito yung labas ng aming dormitory. Ayan ang aming dormitory. Ayan, bagong company na naman gagawin. Ito tropa natin dyan. Mga Pinoy din dyan. Textile. So, ngayong araw guys, isasama ko kayo sa buong araw na pasok namin ng Sunday. Talaga naman, lagi ko sinasabi sa inyo, yung amo namin parang hindi niya na alam yung salitang pahinga, day off. Imbis na medyo maglaylo kami ngayong winter, siguro dumami yung customer lalo, kaya mas lalo kaming nagkaroon ng pasok. Wala pa rin kaming pahinga, 1 month na. So mga kamay natin talagang <laughs> ano na, puro kalyo na. Pero wala tayong choice kasi kailangan pumasok. So sa mga ganitong araw guys, mga ganitong oras, umaga, yan, inagahan ko talaga. Kasi 5 minutes lang naman yung lalakarin natin, pero dahil nga magbablog tayo, dahil gusto natin magsalita-salita pa dito, maaga tayo, 45 tayo pumasok para makapag-usap tayo at mapakita ko sa inyo yung dinadaanan ko. Wala na guys, maglalaglagan na yung mga ano, dahon. Tignan nyo, oh. Halos lahat dito sa lugar namin, pag linggo wala nang pasok yan. Yung company lang namin ang may pasok.
Yung company kasi namin guys, furniture company yun. Kami yung mga pinakalas na department. Kaya sa amin lahat bagsak. Kaya pag maraming gawa doon, eh sigurado sa amin doble-doble. Ayan. So samahan nyo ako guys, tignan nyo kung anong ginagawa namin buong araw. Pakita ko sa inyo kung saan kami kumakain. At andito yung sasakyan ni Amo, nakaharang sa ano. So, andito tayo guys. Sasakyan ni Amo. So, pagpasok natin, diretso tayo dito. At gano'n din ang time card natin. Kakape muna kami guys. Thank you bro. So malamig sa labas pero kakape tayo. Ayan. Meron lang tayong 10 minuto na break time guys para magkape. At napakataas ng araw pero sobrang lamig. Kaya masarap magkape. So okay na rin yung 10 minutes na break time guys para ma-refresh tayo sa pagod. Meron kaming pasok namin ng alas 8, tapos break time ng alas 10, break time ulit ng alas 12, tapos balik ng alauna, tapos break time ulit ng alas 3, tapos break time ulit ng alas 5. Pag may overtime kami, syempre araw-araw naman overtime namin. Tapos balik ulit ng 5:30, 30 minutes lang yung break time namin. Tapos uwi ulit ng alas 9, tapos pahinga, tulog, kain, ganun na naman, gising, <laughs> ulit-ulit lang guys. So, Nakasanayan na ng katawan natin. Oh, pag wala nga ginagawa, pag maaga nakakauwi, parang naghahanap pa ng trabaho yung katawan ko. So ayan guys, oh, paligid. So pag break time, try nyo maglakad-lakad. Mas maganda sa katawan kasi kakalimutan nyo agad yung pagod. Eh, lalo na dito sa amin. Ayan yung tanawin. Yan. Bagong company na naman pala itatayo dito guys. Ayan oh, tinibag na naman. Oh. Grabe guys, napakabilis na ang panahon. Grabe. 1 year na naman ako. Ay, parang kailan na kababalik ko lang, kakalapag ko lang ulit ng Korea, kakatapos na ng kontrata ko, tapos ngayon, 1 year na naman. Grabe. So kagabi nga, nire-upload ko yung videos na kumuha ako ng benefits ng 1.2 million sa airport kasi marami nagtatanong kung totoo daw ba. Opo, totoo, <laughs> totoo. Totoong totoo at mas marami pang mas malaki dun guys. Pangit kasi yung una kong company na napuntahan kaya medyo maliit yung sahod ko dun. Yung Kookmin kasi nakadepende yan. Yung kinakaltas sa'yo sa laki ng sahod mo. So dito, kinakaltas sa amin dito, 100,000 won. Sa akin ngayon ha, ngayon. Kasi yearly yata tumataas yan. Depende sa laki ng sahod mo. So, papasok na naman yung 2025 guys. Tataas na naman yung sahod. So, 5 months ago, nag-declare na sila. In-announce na nila yung pagtaas ng sahod. Kaya para dun sa mga bagong parating dito ng 2025, grabe, napakaswerte nyo guys. Kasi ang laki agad ng sahod. So, nasa 88,000 na yan. Baka next year umabot na ng 90,000 guys. <laughs> So, minsan nga nakakahiya na lang kung isipin eh. Kasi nakakahiya sa amo natin, taas na lang ng taas ng sahod. Pero syempre, samantalahin natin dahil nakakapagod din naman talaga. Ayun yung sakripisyo natin, di ba? Pero gawa natin ng separate videos yan guys, yung pagtaas ng sahod, kung magkano yung per hour, yung monthly minimum wage, yung overtime. So exciting na naman yan guys, kaya abang-abang ulit kayo. Pag nagka-oras tayo, gagawa natin. <laughs> Kaso lang Sunday ngayon, talagang pag-uwi ng bahay guys, gusto ko na lang humilata. <laughs> Sobrang pagod. Pero dahil nga sa mga magagandang comments nyo, nabubuhay na naman, sinisipag na naman ulit ako. So maraming salamat guys. So balik ulit sa trabaho. Tara. So guys, dahil masaya si Amo, kakain daw kami ng special ngayon. Yun. Oh. Saan? So first time namin kakain dito guys, hindi namin alam kung anong pagkain dito. Ha? Oh.
Ayan, masarap guys. Hindi na rin kami makakain ng walang kimchi guys. Oh. Ayan, so ganyan pagkain niyan guys. Pakita mo nga bro. Yan. So ganyan yung kaartehan guys. <laughs> Tapos, mas masarap guys kung sasabayan mo ng sili. <laughs> Unlimited pala dito guys, oh. Ayan. So guys, kakatapos namin kumain. Ganda nung kinain na namin guys, oh. Ayun, oh. First time kasi namin kumain dito. Ayun, oh, ganda oh. Maliwalas. So lang malamig talaga. Sarap naman siya, karne. Dito sa Korea guys, malaking bagay pag libre yung pagkain nyo kasi malaki matitipid nyo. Tsaka di na kayo magluluto, di ba? Pero kami, yan si Bro Rico, pagdating niya sa gabi, minsan nagluluto ka pa bro?
Oo, nagluluto. Pagka gutom talaga.
Pag gutom talaga tsaka pagod, nagki-craves ka,
Eh, magugutom talaga sa trabaho ah.
magluluto ka. Maski may pagkain pa dun sa kantin, minsan kasi hindi talaga masarap. Madalas pala. <laughs> Madalas hindi masarap. Pero okay lang, tiyaga-tiyaga lang. Oh, dito tayo sabay kay amo guys. Yeah. Go. Oh, ay. Ayun. Entrada muna namin yung camera.
So, uwi na guys. 4:30 na. Ngayon tayo pa namin ginawa. Ito. Nandun pa yung amo namin, nagtatrabaho pa oh. So, yan pa yung natira. So, nakaraos na naman tayo guys ng isang linggo. Si Paldo-Paldo. So, ah. So yun no, kita nyo yun, grabe, dami. Paleta pa, yan pa, matira. So, bukas naman to, Lunes. Ayan. Tama tayo guys. Tayo na rin natin yan. Tara bro. Oh. So yun guys, nakaraos na naman kami ng isang linggo. At makakauwi kami na may araw pa. <laughs> Kadya, kadya, kadya. Ayan si Kanakamay. Yan naman si Amo. Ayan bro. Ah guys, labas na naman ng mga tikalon. Sobrang lamig. Ganda na ano. So ito lang yung araw na lumalabas kami na may araw pa. <laughs> Ayan si Bro Rico, kausap niya yung kanyang <laughs> ano yun bro? Anak? Anak mo?
Oo.
Ayan, may na-signal.
Oo.
So, bilang OFW guys, yung dapat nyo paghandaan nyo. Yung malayo sa pamilya. Sa cellphone lang, kausap, yan, ganyan lang. Pantanggal pagod bro, no?
So, walang humpay na overtime. Maganda ba? Maganda. Kasi malaki sahod. Pero, disadvantage yung guys, wala ka ng social life. Wala ka ng pahinga, hindi ka na makakalabas. Makakalabas lang tayo pag mag-grocery. Diba? So, yan yung sinasabing sakripisyo. <laughs> Pero okay lang. Hindi naman habang panahon ganyan tayo. Kaya tayo nagsakripisyo para makaipon at umuwi sa Pilipinas. Diba? Kaya ngayon, kayo na nanonood, darating din yung panahon na makarating kayo dito. Tapos, kagaya din namin, diba? Nauna lang kami, pero susunod na rin kayo. Kasi una-una lang naman eh. Kailangan nyo lang gawin talagang mag-aral mabuti para maipasa yung exam. Diba? Pare-parehas na naman tayo guys. Kung kami nga nagawa namin, magagawa nyo rin. Ganun lang yun. Diba? Nauna lang namin nalaman yung opportunity dito sa Korea. Pero ngayon, na alam nyo na, napanood nyo, diba? Marami na kayong idea. Huwag nyo na bitawan. Tuloy-tuloy nyo na. Mahirap man yung sitwasyon nyo, nagtatrabaho kayo, pero isingit nyo. Gawin yung priority. Diba? Wala man kayong panggastos. Diba? Pero magagawa ng paraan yan. Basta gusto mo isang bagay, hanapan mo ng paraan. Tulad yan, mag-like ka lang, mag-comment ka, mag-share ka sa mga videos natin. Diba? Para maging magkakaibigan tayo, diba? So marami tayong mga scholar guys. Mga nakapasa na. Ayun po. Yan ang buhay na patotoo. Na bro? Oh, isang message muna, bilis. Yan si Rico guys, isang buhay na patotoo para sa mga scholar natin. Diba? Number one na deserving yung tao na yan.
Yun.
Kasi dati naalala ko bro, sa Pilipinas ka, nagsisend ka sa akin nung yung pader mo, puro vocabs. Kwento mo nga bro.
Yun nga, nagsimula lang yun sa nakaka-inspire na video na ating <laughs> idol, no? Yun, no? Si Bro Chie TV, no?
Alam niyo ba guys, more than 1 month na si Bro Rico dito, nakapag-adjust na siya.
Oo.
Maraming mga struggles nung unang linggo niya dito dahil syempre nanibago pa siya, hindi niya pa alam yung mga ano. Pero ngayon, na-realize niya na lahat. So ngayon, okay na lahat.
Oo.
Sana magtuloy-tuloy na. <laughs>
<laughs> Siyempre na.
So pinaliwanag ko na lahat sa kanya at okay naman.
Oo.
So ganun lang talaga. So back to the topic guys. Isang magandang message para doon sa mga nag-aabang sa atin sa Pilipinas na makarating dito bro.
Yun, para lang sa mga ano no, mga aspirant na gusto rin na makarating dito at makapag-work dito sa South Korea.
Aspirant.
At yung mga papunta pa lang dito, no?
<clears throat> Yun, paghandaan nyo yung lahat ng proseso. Mahirap talaga, mahirap. Pero ika nga nila, walang mahirap sa taong may pangarap.
Ang ganda naman nun.
Yun, di ba?
Dandahan, walang mahirap sa taong may pangarap.
Wala. Oo, yun ang pinaka the best.
Diba?
Kaya kung,
Bro, ikaw, nagtatrabaho ka security guard noon.
oo.
Diba? Paano mo pinagsasabay yun mag-aral security guard?
Wala eh. Kasi inisip ko kasi may goal ako, may pangarap ako. Gusto kong maabot yun. Kaya lahat, wala akong reason, wala akong excuse sa ano, sa pag-aaral, lahat, kahit saan, kahit sa biyahe, kahit sa duty, pag may free time, talagang memorize.
Nagme-memorize ka.
Pero syempre, at the same time, hindi natin pinapabayaan yung trabaho natin kahit ganun pa man.
Mm.
Syempre, yun nga, eh, kailangan natin ma-manage yung time sa pag-aaral, sa pagtatrabaho kasi wala eh, yun talaga yun eh.
Ba? Hindi tayo pwedeng huminto sa trabaho sa Pilipinas dahil kukulangin tayo.
Oo. Oo, yun kasi yun eh.
Diba?
Eh, syempre, katulad niyan is may family tayo. Hindi naman po pwedeng mag-focus tayo sa isa tapos yung isa is pababayaan natin. Kailangan, kung kaya natin pagsabayin at i-manage yung time, why not, di ba?
Mm. Oo.
Kaya kailangan magpursige lang talaga. At syempre kung desidido ka sa pangarap mo, maabot ang mga pangarap mo, eh talagang ano, oo, double time talagang ano, effort mo.
Double time. Diba? Kahit sa biyahe, nagme-memorize, duty.
Lahat. <laughs> Kahit sa duty, oo, pag gabi, grabe, ang hirap nun. Ang hirap talaga ng pinagdaanan ko. Tapos napdaanan pa kami ng pandemic nung time na yun, grabe.
Yung guys, pandemic pa. Grabe.
Pandemic pa. Kahit na,
Tapos, nung nagkaroon ka pa ng visa bro, na-cancel pa.
oo, yun, grabe yung struggle.
Grabe.
Grabe yung struggle talaga. Talagang hindi, hindi talaga yun, ano, hindi talaga basta-basta yung pinagdaanan ko bago rin ako makarating dito.
Ay, ito. Kaya mo natin. Kaya nga ikaw nga bro, ang pinakamagandang example bro na madaming sabi ang hirap.
Oo.
Pero guys, yung hirap na yun guys, tapos na.
<laughs> Wala, hindi.
Dito na si Rico.
Wala.
Oh, ayun oh.
Oo, grabe.
Di ba? Dalawang beses na cancel yung visa niya.
Oo, dalawang beses, no?
Oh.
Pero alam mo yun, hindi pa rin ako nawalan ng hope na, yun nga, na mabigyan ulit ako ng panibagong, mabigyan pa rin ako ng pagkakataon na makarating dito. At yun nga is, binigay sa atin ng Panginoon, no? Yun.
Tama, yung dinatnan niyang company dito, hindi rin masyadong ganun kaganda.
Hindi.
Hindi rin maganda yung mga nangyari doon. Pero tapos na yun.
Oo.
Way lang yun ni Lord para mapunta ka dito bro. 'Di ba?
Oo.
Ayan oh.
Grabe. How many years nga yung nag-uusap-usap pa lang tayo.
Lamig bro, dito tayo. <laughs>
<laughs> Grabe, di ba? Nag-uusap-usap pa lang tayo nun. How many years na, di ba? Nag-usap-usap pa lang.
Ganun lang guys. Yung tagal ng panahon, parang isang click lang.
Oo.
Andun na kaagad. Kaya ngayon nanonood lang kayo, pero months or kahit years pa yan, di ba?
<laughs> Man, sir. Oo.
Wala yan, basta para sa future, di ba? So guys, sobrang lamig na, talagang hindi namin kaya. So yun lang, maraming salamat bro, bye-bye.
Thank you. Maraming salamat.